Miss ko na kayo, Kia, Javier. Para sa inyo yung panalo ko. And para sa buong pamilya natin. Sa'yo, love. Para sa inyo, sa parents ko, kay Papa, kay Mami, kay JC. Yan. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Hello, Kaboler. Pauwi na po kami ng Pinas.
Oh.
Hello, Kaboler. Pauwi na po kami ng Pinas.
Oh.
2:30 yung aming flight.
Parang Jaime, oh.
Parang Jaime.
Parang Jaime. Ah. Ano, oras ang flight natin?
Yes!
Check-in natin, ano,
Tsaka ano oras tayo makakadating ng ano, Terminal 1?
alas 6 nasa Pilipinas tayo. Alas 2:15 yata, 2:15.
2:15.
Na ano tayo,
Flight, check-in.
pero yung ano natin sa Pilipinas,
Dating.
dating natin alas
Alas 6. Yan.
2.5 hours, ano?
<laughs> Ah, mablog tayo.
Naragulat ka.
Oh.
Ayun na, malapit na tayo. Anong oras na ngayon?
Sana safe flight, safe flight tayo.
Malapit na eh. Anong oras na? Pinapanood.
Time check, time check.
1:10.
1:10 na PM. Okay.
Dito tayo magpalipas ng oras.
Palipas muna tayo oras dito. Wala pa. Waiting tayo, waiting. Waiting pa, waiting.
Safe travel po. Thank you, Lord. Successful event ang
Wala pa kaya, sir?
dinayuhan namin.
Wala pa yan?
Sana magtuloy-tuloy po sa Cambodia. Kung matuloy po. And yun, thank you po mga kaballers.
Alam ko na.
Pray lang talaga and apply lang yung mga tinuro, muscle memory.
Yan, meron na.
Basta lahat, inside elbow, open angle, yan yung mga dapat namin alalahanin lagi. Behind release, yung sure ball sa sparing, lalo na mga single pin. So yun lang, mga naalala ko lang na dapat gawin talaga para pumesto at manalo.
Kano ang binigay sa'yo?
And yun, syempre focus. And ibigay lahat. And si Lord na ang bahala.
Nakadali pa lang.
Syempre, si Lord ang nagbibigay lahat ng mga blessings sa buhay natin.
Baka mayroon pa makontrol yung
Tayo lang ang nag-a-apply nito at nag-execute, pero si Lord pa rin talaga ang talagang nagdidikta ng ating mga kapalaran.
Kasi yan ang ibigay kita. Mga kabuler, kabuler.
Ano, hindi ano, sa para bowling team.
Kabuler.
Muli sa inyong lahat, buong puso po namin kayong tinatanggap dito sa 508 patungong Manila. Philippine Airlines, the heart of the Filipino, welcomes you on board PR 508 bound for Manila. Our captain in command is Captain Simeon, and this is Beth Valdez, your flight purser. Our flight time is approximately 3 hours and 25 minutes.
Paalis na po kami. We miss you, Philippines. Mabuhay ang Pilipinas. Miss ko na kayo, Kia, Javier. Para sa inyo yung panalo ko. And para sa buong pamilya natin. Sa'yo, love. Para sa iyo, sa parents ko, kay Papa, kay Mami, kay JC. Yan. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
And safe flight po sana. Safe flight lang. Oh, malapit na tayo makauwi. Miss mo na yung darling mo.
No.
Oh, miss ni Kiko yung darling niya.
Wala, war kami.
Ha? War kayo? Ba't naman?
Kami nagalit sa akin.
Bakit?
Eh, nasabi akong hindi niya na gusto. Parang minamaliit na raw siya.
Na ano na lang.
Tampuhin.
Kaya mo na, ano na lang mamaya, lambingin mo na lang mamaya at magbati na kayo.
Ha? Sige.
A few moments later.
Thank you Lord, safe flight. Pilipinas na.
Welcomes you to Manila. The local time is 2 minutes past the hour of 6 in the afternoon, and the date today is October 8, 2023.
Pilipinas na naman ulit. Bago makakaulam na naman tayo ng paksiw.
Oh my God! Wow!
Current temperature is 30 degrees Celsius or 26 degrees Fahrenheit.
<laughs> Kangkong. <laughs> Joke.
Seated with your seatbelt securely fastened until the seatbelt sign is switched off.
Ampalaya. Okra. Dahil yung mga ayoko eh.
Matter identification, passengers please remain seated and await for the We shall commence the cleaning as soon as your seat clearance to do so.
Okra, ampalaya. <laughs> Hindi ako kumakain nun. Sitaw yan, okay yan. Parang hindi ko lang siya gusto. Mapaitan ako sa ano, parang pero kumakain naman ako ng gulay.
All passengers with connecting flights out of Singapore will be given priority.
Hello, sir.
Kabolers. <laughs> Ay, pare.
Hello, Kuya Patrick. Ay,
Ay, hello po, sir. Thank you po, sir. Oh, dating sa PSC pa yun, oh, Chris Espada.
oo, hindi ko sa ano pangalan, hindi ko na matandaan.
Oh, Kabolers.
Ah, natandaan mo rin siya? Oo.
Bye-bye po. Parang kami eh. <laughs> Teka ulit.
Ano, Trick? Pag-uwi natin, practice na naman.
Oo, pa-practice talaga tayo kagad kasi may Cambodia, baka may Cambodia pa, di ba?
Walang pahinga, no?
Hindi pa sure yun, pero naka-schedule na eh, may ano na eh, naka-post na eh.
Oo, naka-schedule na yun, pre. 19 to 25 yata yun.
Oo, 19 to 25 sa Cambodia. So, yun ang paghahandaan naman natin.
Walang pahinga, walang pahinga tayo, sir, ah.
Kumbaga, walang pahinga. Siyempre, ganun talaga pag lumalaban para sa bayan.
Ah, oo, tama, tama.
Di ba? Kuya August, laban lang tayo lagi ah.
Ah, okay. Ah, sige.
Thank you, Kuya August ah. Congrats ah, congrats, silver medal.
Tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy lang.
Tuloy-tuloy yung medal natin, Brad. Thank you.
Tuloy-tuloy lang. Ito ay magpa-vlog oh. <laughs> Ano? Patulong ha. Hindi ako makapag-vlog kung dala-dala ko yung bag eh. <laughs>
Oh, hindi, pwede naman ikaw muna ka.
Wag, hindi ko nga maano, tulak eh. Kaya kailangan may taga-tulak mo na lang bag. Ay, Kuya Betong! <laughs> Bye, Sir Chris! Bye-bye! Ay, may coach ah. Sir Chris, bye-bye. Ingat, ingat! Bye, Coach! Bye-bye! Ayan oh, may pa-cake pa si Love oh. Thank you. Thank you sa pagsunod niyo, Love JC and Amir. Thank you, thank you sa inyo. <laughs> Ayan, may pa-cake pa sa Red Ribbon. Thank you.
Teka naman.
<laughs> I'm back with iced coffee. Si Kian. Binili ko ng ano, shake shake fries. Yan yung mga vlogs. <laughs>
Ganda Singapore.
Oo, maganda sa Singapore.
Airport, ano?
Changi. Nakapunta ka rin doon sa Jewel, yung tapat, yung parang mall doon, yung may falls.
Huh?
Oo, yan. May iba-vlog ko yun, yung may falls.
Ay, oo.
Ah, yung may falls na... Yung may mall na may falls, oh, ang ganda.
Ang ganda doon.
Oh, yan.
Saan malapit?
Hello sa Kaboler. What do you say to Papa?
Congratulations sa silver.
Yun! Thank you! Oh, congratulations daw. What do you say to Papa? Bye. Oh. Oh, ayan. Thank you, love, sa pag-prepare nitong kare-kare. Ayan, mga vlogger. Ay, ano, editor. Yan ang mga editor ko lagi ngayon, si Love. Ay, Budol is real. <laughs> Si Mami. Ayan, luto ni Mami itong ano, kare-kare. Love, pakikuha yung medal. Ayan, syempre, para sa inyo yan, no? Kaya ako lumalaban, no?
Para daw may pang-tuition.
Pagka sa future, swerte tayo sa medal. Pag may mga incentive na sa future. Thank you, Kaboler, sa support sa pagdadasal po. Get the medal. Get the medal. Suot mo. Yeah, It's okay.
But I'm not doing that early.
Siyempre, para sa inyo yan. Yan, siyempre, kayo inspiration kung bakit ko ginagawa. Ayan.
I'm not gonna work for that long. I did.
Okay. It's okay. Nakuha na ko na. Ay, na-videoan ko na to. Picture ba ba? Ba't kailangan pa ng picture? Video na lang. Hindi na uso ngayon yung mga video, picture, picture eh. Picture mo na lang, labi ka. Picture mo.
Dapat picture mo na rin.
Hindi na uso mga picture ngayon. Puro vlog na ngayon. Vlog is real.
Ilaw.
Thank you po. <laughs> Yan, nakachamba tayo ng silver. Tuloy-tuloy lang ang practice. Si Ate Irene, ang ating ano, isa sa mga heroes ng OFW dito. Ito lang i-on my video. Ilaan natin ito mga after ilang days, mga vlog life. Vlog life. Okay na? Sabi Ito, excited na.
Ah, busog na ako sa pizza.
Mamaya maliligo na po ako.
Sa'yo na lang. May pa-pizza pa sila, oh.
Ng 3 p.m.
Sa'yo na lang, ako na Tito JC.
NAIA Terminal 1.
Ito naman pinapanood namin yung Bound to Singapore. Pakita mo lang ba? Yung mga link niyan or ano para. Yan. Rumirecap lang po. <laughs> Ano. Wala na. Binili ko na kanina ng ano, Burger King. Nag-Burger King kami kanina. Abi, mag-cake ah. Cake, ayun oh. Cake. Go, go.
Go na.
Ito, sarap. Sobrang sarap ng kare-kare. Another episode na naman po. <laughs> Vlog life is real. Medyo mas ginaganahan ako kasi medyo yun, yung sumpa sa Hong Kong ay natibag na dito sa nung nag-Singapore ako. So welcome back Pilipinas. Welcome back mga Philippine Para Bowling Team. Pauwi lang po namin ngayon, October 8, 2023. So time check, 8:30. So mga bandang alas 8 pasado na po kami nakauwi. Ayan, nag-ice coffee muna, syempre. Then nagluto sila ng kare-kare at may pa-cake pa sila at may pa-pizza pa sila. Ayan, sila Kian. Salamat mga kabowlers sa suporta. And sana tuloy-tuloy lang po talaga tong ano ko, nagagawa ko. And sana talaga na-inspire and motivate ko po kayo dyan. At ng mga kasama ko po sa Para Bowling Team. Yan naman po talaga yung ano ko, hangarin ko na ma-inspire kayo, na ma-motivate kayo sa munting talento na meron kami sa larangan ng bowling. Thank you po.
Bakot ng apat na silver at dalawang bronze medal ang Philippine Para Bowling Team sa Singapore.
Woo! <laughs> Thank you, Sir Bill Velasco.
Nanguna para sa koponan si Noel Espanyol na nakasungkit ng pilak para sa TPB2 singles at all event. Habang silver medal nakuha naman para kina Patrick Eusebio at Roger
Ito, nasa ano kami pa? PTP4. Ayun.
Yun!
Tapia para sa doubles.
Yo!
<laughs>
Yun!
At nina Jaime Maliga at Augusto Hernandez sa para sa
Sana na-record oh.
Ito.
Yan!
doubles TPB8. Tansong medalya naman ang naiuwi ni Christopher Yue at Angelito Guloya sa doubles TPB 10 at nina Kim Ian Chi at Samuel Matias sa doubles TPB 9.
Laban Pilipinas.
Ito ano sila dyan?
Yeah.
Marami pang balitang sports sa ating pagbabalik.
Kilala ka niya, ano, sigurado.
Bayan.